Nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Alex Irasga, ang tagapagsalita po ng Quiapo Church para sa Traslacion twenty twenty-five. Magandang umaga po at Happy New Year, Sir Alex.
Magandang umaga po, kapatid, uh, at sa mga tagapakinig sa inyong uh, uh, D W I Z eight eight two. Uh, Happy New Year po.
Yes, opo.
<clears throat>
Happy New Year po, sir. Uh, Sir Alex, opo, malaman namin yung mga, uh, for sure, ito pong aktibidad na ito, uh, itong traslasyon, ay months ago pa, ay uh, inyo nang pinaghahandaan, ano po, Sir Alex. Pero ano ba yung ano po, yung mga, uh, ano po ba yung mga nakalatag ng schedule bago po yung mismong araw ng traslasyon?
Opo. <clears throat> Uh, nagsimula po yung ating nobena, yung siyam na araw na nobena noong pong December thirty-one.
Mm-hmm.
Uh, yun ho yung uh, pangpanimulang araw ng uh, paghahanda para sa pagdiriwang. Uh, noon ho, kahapon ho, nagkaroon kami ng uh, blessing ng mga replika, no? Uh, mahigit isang daan libo ho na ating mga kapwa deboto ang nakiisa sa sa pagbabasbas ng mga replika ng uh, mga kapatid natin sa iba't ibang panig ng kapuluan.
Mm-hmm.
And sa Enero sais, sa Lunes po yan, uh, magkakaroon po ng uh, special na misa para sa mga kapatid natin na nagbo-volunteer sa pangangasiwa at pa, pamamahala ng, uh, ng uh, kapistahan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Doon na ho mismo ito sa grandstand.
Mm-hmm.
At matapos ho niyan ay magaganap na ho ang uh, pahalik uh, hanggang, uh, hanggang mangyari na po yung uh, Enero nuwebe uh, na misa ng hating gabi, no, na pangungunahan po ng ating uh, uh, butihing uh, Kardinal uh, Jose Advincula.
Oho. Y- yung pong, ah, ah, yung replika, ano ba ito, yung parada ng mga replika, kailan ho yan idadaos?
Kahapon po, natapos na ho ito.
Ah, yun na yun.
Opo, natapos na po ito kahapon.
Kasi, ah, ah, kahapon, okay, natapos na ho pala.
Nabasbasan na po ito kahapon. Opo.
And then last year, sir, batay po doon sa datos po ano, ng Simbahang Katolika, umabot ng six point five million yung mga nakiisa sa uh, Traslasyon twenty twenty-four.
Tama po.
Ano po, ilan po ba yung ina-anticipate po ninyo, uh, Sir Alex, for this year?
Opo. Bago ko sagutin yung anticipation ng bilang, nais ko po munang ipaunawa sa ating mga tagapakinig at mga kapwa nananampalataya May mga bago hong uh, kaganapan sa ating pagdiriwang.
Aha. Aha. Ayun. Sige, sige ho.
Okay? Ang, ang, ang una po rito, uh, yun hong kapistahan ng ating mahal na Senyor Jesus Nazareno ay, ay itinalaga na bilang isang national uh, na kapistahan, no?
Mhm.
Isa na po itong pambansang kapistahan na napagkaisahan po ng ating uh, ng C B C P, no?
Mhm.
Na meaning ang ibig ang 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 aktual ho na mangyayari sa lahat ho ng mga simbahan sa buong kapuluan ay may pagdiriwang na ho ng kapistahan sa Enero nine.
Mhm.
Meaning may mga special na ho na misa na ginagawa, no, bilang pagdiriwang sa kapistahan po ng, uh, ng ating mahal na Senyor.
Oh. Oho. Oho.
Katunayan, ang ating pong simbahan ay hindi na ho ito tinatawag, kilala ho ito bilang uh, Dambana ng Itim na Nazareno o, o ito ho ay tinatawag na Quiapo Church. May bago na po itong opisyal na pangalan na ang tawag po ay Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno.
Mhm.
Ay, good morning,
Oh.
Yun na po yung...
good morning po. Good morning po.
Apo, magandang umaga po. Apo, sir. Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Alam niyo po, eh, galing na po ako dyan nung bagong taon. Diyan po ako nagmisa ng alas sais ng gabi. Ah, hindi ko pa ho na break yung panata na yon na kung nandito ako sa Pilipinas, eh, nandiyan po ako sa Basilica noong tuwing January one, yung unang misa po para sa sa pagdiriwang ng kapistahan.
Opo, Senator.
At wala pa ho akong absent dyan, sir. Ah, for the last fifteen years.
Opo.
Ito nga ho yung huling binili ko sa bangketa uh, na Quiapo nung isang araw.
Eh,
Wow.
Ito po.
pamilyar naman po kami sa naitutulong ninyo, Senator. Lalo na ho nung kayo ay nasa M M D A pa lamang, eh, malaki na ho ang naitutulong ninyo sa ating mga gawain.
Opo.
Maraming salamat po, Senator.
Kaya po kausap, kausap ko rin yung mga kapulisan natin noong uh, kamakalawa diyan sa tapat po ng, uh, sa labas, sa gilid po ng Quezon Boulevard, pakatapos po ng misa.
Apo. Apo.
Alam naman po nila kung ano nila yung mga gagawin. At medyo maayos po yung parkingan natin doon uh, sa labas dahil uh, medyo hindi na pinapaparada bago dumating doon sa isang fast food.
Mhm.
So tinutul.
Apo.
Alam na ho ng mga kapulisan ang gagawin po dyan. At uh, makikita-kita po tayo at nandun din po ako sa hating gabi doon po sa, kung tuloy po yung pahalik doon sa dating lugar sa Quirino Grandstand. Hindi pa ho tayo ma-absent dyan.
Apo.
At uh, asahan niyo po na nandun ako kahit hindi na po ako in charge.
Wow.
Eh, yung mga tao ko naman po sa M M D A ay talagang nakatutok po yan. Kasunod na rin po hanggang sa matapos pati yung paglilinis ng mga uh, dinaanan po ng ating mga deboto.
Apo, asahan po namin kayo, uh, Senator, at uh, alam naman po namin nandiyan kayo palagi.
Yun. Yung mga binabanggit ni Sir Alex, ah, Sentol, ito pala ay ginawa ng ano, pambansang kapistahan. Ito pong traslasyon.
Opo.
Oho. Ah, ano, ah,
At talagang ano, ang daming kahapon na uh, marami nagte-text sa akin kung nasaan daw ako.
mhm.
Hinahanap din ako doon yung, yung blessing ng mga replika eh, na hindi nila alam nandun na ako noong bagong taon, yung unang araw ng, uh, ng misa.
Oho. Ayun. Ayun, oho.
Uh,
At uh, good luck po sa ating lahat sa sa darating na traslasyon.
Sig- Oho, siguro ano lang po, Sir Oh, Sir Alex, yung mga binabanggit niyo pa na changes for this year na, na traslasyon?
salamat po, Senator. Salamat po. Yeah, opo. Isa pa hong, isang importante pa hong uh, pagbabago, yun pong ating uh, opisyal na katawagan sa imahen, hindi na po namin ito tinatawag na itim na, Nazareno, na Nazareno.
Ah, oho.
Okay, ibinabalik na po namin yung tunay ho naman na pangalan ng uh, ating Panginoon na si Jesus. Uh, so ito ho ay tinatawag natin officially na Jesus Nazareno.
Jesus Nazareno.
Hindi na po ito itim na Nazareno. Yun naman ho ang tunay niyang pangalan. Ah, hindi ho namin alam kung bakit ho ito itinawag na itim dahil hindi naman ho talaga itim na Nazareno ang tawag sa kanya, kung hindi Jesus na Nazareno. Ngayon, babalik ko ako doon sa tanong ninyo, doon sa inaasahan ba natin na mananatili ang bilang, lalaki o liliit.
Ayun.
Dahil nga po sa ito na ay tinuturing na ngayon bilang isang pambansang kapistahan ng Simbahang Katoliko, uh, inaasahan po namin na marami tayong mga kapatid na, na nananampalataya sa ating mahal na Senyor na minamabuting magsimba na lamang at hindi na sumama doon sa prosesyon, ay baka doon na pumunta sa kani-kanilang mga parokya at hindi na gumawi pa ng uh, simbahan ng Quiapo.
Mhm.
So baka ho sakali uh, merong bahagya o, o substansyal na pagliit ng bilang dahil nga baka mas mabuti para sa kanila na doon na lamang magsimba sa mga simbahan ng kanilang parokya na may pagdiriwang na ng kapistahan.
Mhm.
Yun naman ho yung talagang uh, hangarin, no, ng atin hong uh, yung kura paroko, yung atin hong bagong talagang uh, susunod, no, na obispo ng Balanga na si uh, Bishop-elect uh, John Sescon, na sikapin na mas maging <clears throat> banal, uh, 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 maayos at uh, ligtas ang ating mga kapistahan.
Mhm.
No? Kumbaga, ang, ang gusto po naman talaga natin ay itong pagdiriwang na to ay mas maging solemn, mas maging spiritual rather than uh, namroproblema tayo sa sa pre, pro, posibleng trahedya na dinudulot ng napakaraming bilang ng mga tao.
Mhm. Yes. Correct. Mhm, opo. Siguro lastly po, Sir Alex, yung mga paalala para po doon sa mga dadalo sa traslasyon.
Opo. Ah, pinapakiusapan ho natin ang ating mga kapatid, no, na sana ang pangunahing kadahilanan ng ating pagdalo sa kapistahan ay magdiwang, magpasalamat, no, at uh, hindi maging bahagi ng, uh, ng problema. So nakikiusap po tayo sa mga may karamdaman na kung maaari ay magdasal na lamang sa kanilang parokya, o di kaya naman ay kung hindi na kinakayang lumakad ay magdasal sa pamamagitan na lamang ng mga misang ipinapalabas sa telebisyon, napapakinggan sa radyo, o di kaya naman ay sa social media.
Mhm. Mhm.
Pinakikiusapan din po namin ang ating mga kapatid, lalo na ho yung mga uh, umiinom na kung maaari ay wag nang uminom kung pupunta sa kapistahan dahil minsan no, hindi nakakatulong kapag ka nakainom ng ating mga kapatid, no?
Opo. Mhm.
And more importantly, sa mga dadalo ho sa ating uh, pagdiriwang, sana ang pangunahing kadahilanan ay magsimba, no, magdasal, manalangin, at hindi iyong uh, para lamang magmasid at maging bahagi ng sinasabi ho naming organized chaos ng uh, pagdiriwang ng kapistahan.
Okay, maraming salamat, Sir Alex.
Maraming salamat at uh, dalangin po natin maging matagumpay ang, uh, ang
Maraming salamat po, ma'am, uh, Senator. Uh, magandang umaga po.
Yeah.
kapistahan.
Salamat po.